So ngayong araw guys, bibilhin ko nga pala yung mga request ng mga nagko-comment sa akin. Marami nga pala nagsasuggest sa akin kung ano nga pala next na lulutuin ko. Kaya ayan, pumunta nga pala ako sa Dali tsaka sa Alfamart para bumili ng mga request. Sakto nga rin pala guys, ito nga pala mga pinamili ko ay first time ko lang makakain. Ito nga pala mga pinamili ko guys, karage, tonkatsu, tsaka hash brown. Matagal ko na nga pala ito naririnig pero hindi ko pa natitikman. So yung gagamitin ko nga pala mantika guys, yung ginamit ko nga pala sa lechon belly. Marami na nga pala ako niluto dito pero malinis pa rin. Yung niluto ko nga pala dito sa mantika guys, ito nga pala french fries, lechon belly, lumpiang Shanghai. Tapos nung isang araw, nagluto ulit ako ng lechon belly. At ngayon naman, ito mga pinamili ko. At sakto, ito mga pinamili ko, iisa nga lang pala yung cooking construction. Lahat sila piniprito at deep fry. Dahil iisa nga lang pala yung construction nila, napaisip ako na pagsabay-sabayin ko na lang silang lutuin para tipid sa oras at tipid din sa gasol. Ako nga lang pala nakaisip nun dahil professional chef nga pala ako sa bahay. So yung una ko nga pala niluto dito guys, ito nga palang karage. Tapos yung sinunod ko nga pala guys, ito nga palang tonkatsu. Yung itsura nga pala nito guys, para nga pala siyang alaking. Tapos yung next nga pala guys, ito nga palang hash brown. Ang itsura nga pala nito guys, para nga pala siyang tumigas na tokwa. So yung pagluluto ko nga pala dito guys, hindi naman nagka-problema. Ang kaso lang, mabilis masunog yung mga maliliit. Kaya yung ginawa ko para makaiwas sa sunog, tinaas ko para hindi sila direkta mainitan ng mga apoy. Tinakpan ko na rin para mas mabilis maluto. Habang nagluluto ako, mahina nga pala yung apoy niyan. Kasi nung nilagay ko, ay nagyayelo pa sila. After 10 minutes, nagluta nga na nga pala ito niluluto ko. Ibig sabihin, perfectly cooked na sila. Lately, napapansin ko, hindi na nga pala nasusunog yung mga niluluto ko. Kaya ibig sabihin, kailangan ko lang ng maraming mantika. Malinis pa yung mantika guys. Ano kaya next na iluto ko? So dahil healthy living na nga pala ako ngayon, tatanggalin ko muna yung mga mantika dito. Madali nga lang pala tanggalin yung mantika nito kasi meron nga pala kaming face towel. Sobrang effective nito kasi nakakasipsip siya ng mga basa-basa. So ayan guys, naluto ko na nga pala yung mga ano, magkakapatid kasi magkakaitsura naman sila. So ito yon, Kagetsu, Tonkatsu, tsaka Tonkatsu, tsaka hash brown. Tikman ko muna tong Kagetsu kung anong lasa niya. Lasa siyang manok. Lasang chichirya. Alam niyo yung chichiryang bangus? Ganon. Ganito yung lasa nito. Ang mahal ng bili ko dito, 180 yata sa Dali. Masarap na rin. 8 over 10. Tapos titikman ko naman itong tonketsu. Walang lasa. 3 over 10. Walang lasa, mamantika lang. Hash brown. Mas masarap pa to kaysa sa tonketsu, guys. Itong tonketsu, ano eh, malut, maano, oh. Lasang patatas lang. Sarap nito. So guys, ang bibili nyo dito, ito lang. Masarap kahit 189. Kahit ganito lang guys, malasa na siya. Tapos itong hash brown, masarap na rin kahit. Tapos itong tonketsu guys, wag na wag kayong bibili kasi malata siya. Kahit ni-drain mo na yung mantika, nandun pa rin yung mantika. So guys, ayan, papa-pre-taste natin to sa kapitbahay ko. Titignan natin kung anong reaction nila. Sakto si Boy Ubo. Boy Ubo, honest review, tikman mo lahat.
Ba't may kagat na?
Ay, ang arte, ito na eh, oh.
Ako niyan, may kagat mo na eh.
Yo, kinubuhan. Ano? Umubo siya, ibig sabihin masarap.
Ano pa ito?
Oo. Yo, kadiri naman. Sarap. No, umubo ka eh. Yak, huwag mo na ibalik yan. Yo, kinubuhan! Kainin mo na yan.